Gusto mo sabihin ko kung magkano? 207.25 billion. Mula 2016 hanggang ngayon, no? Nakamagkano na kayo kontrata? Buong infra, wag na yung flood control lang. Lahat, basta't yung kontrata nyo sa DPWH, nakamagkano na kayo? Ballpark, ballpark.
Ang kaya ko lang pong sagutin yung kay Saint.
Hindi na, yung lahat ng firms, mag-asawa kayo eh.
Nag-divest na po kami, Your Honor, doon sa ibang mga company.
Hindi yung pag-divest before. Basta from 2016 to 20, gusto mo sabihin ko kung magkano? 207.25 billion over a period of 10 years from 2016 to 2025. Ganyang kalaki ang inyong kontrata. Kaya wag ka mag... Ay nako, mahirap talaga kayo kausap pare-pareho.
Your Honor, ano po, yung iba po kasi po doon is na terminate po, yung iba po hindi po natuloy dahil may right of way problem.
Yeah, nevertheless, ang tanong ko nga, magkano yung na-award sa inyong contract? Di ba 207 billion mahigit? Over, oh, mga completed ito eh. Completed projects. Sa DPWH lang ito. Okay, I'll tell you ha. 2016, medyo mahina pa. 2017, umispike kayo. 2018, ganun pa rin. 2019, kasi binito ni President Duterte yung 95 billion, bumaba kayo. 2019, tumaas na naman kayo. 2020, 2021, COVID, mataas pa rin. Yun nga pala, DPWH, wala na. No? Yung gusto ko malaman yung policy nung lockdown. Tuloy-tuloy ang ligaya. Lockdown na eh, nagtatrabaho pa kayo eh. Ayan, 2 years oh. 2020, 2020, 2021. Kasagsagan ng COVID yan eh. Nakamagkano pa kayo dyan? No? 18.5, 15.8. 2022, 31 billion. 2023, 31, 35. Puro completed ito eh. Completed projects.
Mr. Chairman, you don't even need the confirmation that is born out of records of DPWH.
Yeah, ang source ito, DPWH. Official ah, hindi ko to ginawa.
Thank you.
Tapos puro I invoke my right against self-incrimination. And you're applying to be a state witness, di ba? Okay, sige. Thank you, Senator Risa.